Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa mukhang hindi na nga daw bibitawan ng Los Angeles Lakers ngayon si Austin Reaves. At ang balita naman patungkol sa naging pagkatalo ng Golden State Warriors ngayon kontra sa kupunan ng Milwaukee Bucks. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa mukhang hindi na nga daw bibitawan ng Lakers ngayon si Austin Reaves. Alam naman nga natin mga kaballers ng mga nakaraan na sobrang naging mainit ang trade ni Austin Reaves dahil na rin naman sa hindi nga ito mga kaballers naging maganda ang performance nito ng nakaraang playoffs. Kaya isa nga ito mga kaballers sa nag-udyok sa Lakers na gawing available si Austin Reaves sa trade market. Kung saan-saan nga pong team na itutulak si Austin Reaves ng nakaraan dahil na rin naman sa gusto na nga itong mapalitan sa Lakers. Ngunit ngayon nga po, sa pagsisimula ng season ay dito na nga po mga kaballers nagkaroon ng tsansa si Austin Reaves na magpakitang gilas at ipakilala sa Lakers Nation na isa siya sa mga hindi pwedeng basta-bastahin lang na manlalaro. Pinapakita nga po ni Austin Reaves na siya ang magiging sunod na superstar sa Lakers. Kaya naman dahil nga dito sa pag-average niya ng mataas na puntos kada game ay posibleng mas taasan pa ng Lakers ang kanyang kontrata at hindi na siya bitawan pa. Kaya talagang magandang run ito mga kaballers para sa karera ngayon ng isang Austin Reaves ng Los Angeles Lakers. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa naging pagkatalo ng Golden State Warriors kontra sa Milwaukee Bucks. Well, sa ngayon nga po mga kaballers ay bumagsak na ang GSW sa 4 wins at 2 losses na standings dahil na rin naman sa naging pagkatalo nila sa Milwaukee Bucks kahit wala si Giannis Antetokounmpo. Maraming ang fans ngayon mga kaballers ang nadismaya sa ipinakita ng second unit ng GSW dahil hindi man lang nga nito nagawang matulungan ang kanilang starter na mag-step up sa opensa. Bukod pa dyan, mga kaballers, malaking problema nga sa kanila ay ang pagpabaya nila sa depensa dahil sa nabibigyan nga palagi nila ng spot ang Bucks na magkapagpukol ng puntos. Kaya bago nga matapos ang laro mga kaballers ay napailing nga po si Jimmy Butler at tila hindi nga ito nasiyahan sa performance ng kanyang mga kakampi ngayon. Base nga sa naging media interview ni Stephen Curry sa laro, hindi nga daw nila nabigyan magandang depensa ang Bucks kaya talagang nakapag-penetrate ito ng maayos. Kaya hangad nga daw ni Stephen Curry na maging consistent ang kanilang performance sa depensa, lalo pat ito nga po ang kanilang kahinaan at pinakakailangan para sa kanilang kupunan.
So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.